So guys, nandito kami ngayon sa golf course sa Ayala. Ayala Alabang. <laughs> Charis. Ayun guys, napakadaming manlalaro. Siyempre kasama ko yung mga kuting. Yan, yung mga kuting. And syempre ako yung pinakamaganda.
Wow.
Di ba?
Walang yan.
Wala pang makakatalo sa akin. Akin na daw ng mga tsinelas nyo.
Kasama nga ang paa.
At pipicturan.
Sandwich.
Manuel, are.
Kahit
Walang hiya talaga sa mukha.
sa pa-order lang.
Eh. Walang.
Papakitapos na lang namin.
Gagala kami sa golf course ngayon. Ibawal pala nakatsinelas. Si call center ho ay pumunta ay talipaho ang tsinelas.
Hindi po eh.
Nasa golf course ngayon. <laughs> Yun, inaantok siya. Eh, bibigyan kitang si Teresin. Gamot sa allergy.
Ay, walang energy ngayon.
<laughs>
Wala. Pag isang araw ko nang hingi ay bigay na yung galing ng allergy tsaka kababanat kung kailan ako'y gusto kong magala din eh. Ang gaganda ng ano.
Kulot, ikaw, inom ka ng gamot sa allergy?
Wala akong allergy to.
Bakit? So guys, nandito kami ngayon kasama namin si Alma Moreno.
Yes.
Ari po, ipapakita ko po sa inyo si Alma Moreno at si Alice Dixon.
Ay!
Eh, ito po si Alice Dixon, si Miss Minchin.
Hello po.
Siyempre, naka-Shigetsu. Eh, payungan si Mayora, payungan. Payungan si Mayora, payungan. Guys, dati ay nagtitinda lang kami ng mga kwek-kwek at mga fishball.
Kinakaya si call center, guys.
Pero ngayon nandito na kami ngayon, may lupain na po kami ngayon.
Naghanda talaga siya, guys.
<laughs> Lupain!
Naghanda talaga siya, guys.
<laughs> Bakit, bakit?
Si call center. Hindi ko na siya kinakaya.
Bakit? Patingin niya.
Super latiti.
<laughs> Mamay latiti ang hudas na iyan. Anong latina? Ang ganda na.
Ang ganda, parang Bermuda.
Nasa golf course kami ngayon. Ipapakita ko sa inyo guys ang napakaluwang na lupa dito.
Uy, bawal tumungtong dyan.
Oh. Ay, ang bawal.
Ilang beses po kayo nakarating dito sa Lagi po kayo naglalaro ito?
<laughs> Gulat ko eh. Dati yung nag-Chinese garter lang si call center ngayon nasa golf course. Di mo naman ang kasusuotan. Yeah.
Maganda nakakalati na dito.
<laughs>
Model lang sige.
Siyempre ngayon nandito kami sa golf course. Alam namang hindi sulitin namin ang pagpipicture din at paglalaro ng golf.
Pag ano lang, wag mong...
Hindi, are, alam niyo namang sanay kami sa Jackstone laang. O, tingnan si Kulot. Dating mag-iisda, ngayon nasa golf course na. <laughs> O, di ka?
Pangkaliwete kasi yan, bebe. Eh, bakit ako pinapatira niyo?
Yan.
Hindi naman ako kalawete. Ako kananan.
<laughs> Kananan, hindi siya kalawete, kananan.
Eh? Kananan ako. Kananan ba?
Okay, try mo lang.
Okay.
Huwag mong duduklin lupa.
Bit baligtad ang ano.
May pasipat-sipat pa eh.
<laughs>
May pasipat-sipat pa siya, guys. Go.
Ganun lang.
Kinakabahan ako.
Huwag mo lalaksan, baka makarating sa kabilang lote.
Yun! Oh my God, you're almost there!
<laughs> Almost! Namamasyal lang naman kami dito sa ano, sa golf course, guys. Thanks kay Kuya Kim. May turista po akong kasama. Ayun guys, ang ganda oh. Pakagaluwang. Buti pa yung mga grass na didiligan. <laughs> Si call center kaya kailan?
Yung katabi ko, hindi madilig.
<laughs> Kaya nga.
Baka sila ga.
Eh, sa bigat ga naman niga. Nag-aalala ho ang driver at may ahon, isiga ho'y napakalaki at talaga naman ho ang timbang ay 79, bumaba na nga sa 77 na laang.
Hindi, nabawasan na nga.
Eh, yun nga nabawasan ngayon, nag-aalala nga yung driver. <laughs> Baka hindi maiahon. <laughs> Para kang principal. Hi.
Yung vlogger, Hello po.
Ay, thank you po. Thank you. Ay, parang si Alma eh. <laughs> Parang kang principal. <laughs>
Principal.
Ayun guys. Siga ho ang inaalala namin at nahihirapan ho ang driver at saka ho yung sinasakyan. <laughs> Kaya pala nag-aalala ang driver.
Ang laki.
Palobat na pala yung sinasakyan ni Naga. Kaya pala guys, naiiwanan namin sila. Oh, ayun.
Yeah, hindi yung makaka.
Atay, di makakaahon siga. Tingnan nyo.
Tingnan niya.
Tingnan nyo ang aahonin ni Ga, oh. Ang ganda. Baka gusto mong bumaba. <laughs> Guys, ako'y hilo. Guys, ang ganda man made yan.
Ano, full storage na ako.
Ah, kawawa naman sa full storage kung kailan nasa magandang view.
Hindi, tatapunan niya po.
Guys, pinagala kami ni Papa. Pinagala kami ni Papa dito sa kanyang lupain ngayon. And so, for today's vlog is,
Kailangan mo na mag-delay. Dahil ano, picturean mo na lang ako.
syempre, si Mama. <laughs> Mama?
Picture tayo, dali, picture tayo dun sa cellphone. Are, dali.